Nakakatakot naman yung iba. Alam mo yan, nag-friend request. In-accept ko in ten minutes. Hi, hello. And then manghiram ng pera para pangkuha ng requirements. Um, unang-una, hindi po tayo magkakilala. Or baka kilala nyo ako, yung tatay ko, mga manghod na ako, but then ako hindi nyo, hindi ko kayo kilala. So, <laughs> kakatakot po yung manghiram kayo ng pera para pang requirements nyo po. Ah, um, kaka, ano naman kayo. <laughs> Diyos ko. Hindi po ako hiraman ng pera. Pero mga alas kwatro na, hindi pa ako natutulog. Marami akong ginagawang paperworks. Nagka-count pa ako ng mga sales ko from October, November, at hinihingi na yan ng accountant. Accountant ko para sa B I R na babayaran namin. So, para mang-distract kayo sa messenger, manghiram kayo ng pera. Ah, hindi po ako loan app. Actually, marami tayong loan app. Tuturuan ko kayo guys. Kasi actually ako, nanghihiram din ako, nag-i-experiment ako, diba? Nag-i-experiment talaga. Nanghihiram ako ng pera sa Tala. Tala loan app, which is easy lang. Kung may valid I D ka, nakakahiram ka in five minutes. So, doon po tayo manghiram. Huwag po sa akin kasi yung pera ko, kagaya ngayon madaling araw na Monday na, magbabayad ako ng supplier ko sa chicken wings kasi meron ako only chicken and hindi lang po yung ten thousand or twenty thousand yung babayaran ko. So, mahal po. Pangalawa, may shawarma po ako. Nagbabayad din po ako ng, bumibili din po ako ng pita bread. So, hindi, wala akong pera para sa panghiram-hiram na yan. Nagkamaling, nagkamali na ako sobra ng maraming, ng ilang taon na na hinihiraman ako na hindi pa nagbabayad. Okay po? So, doon po tayo sa loan app or sa mga kakilala nyo. Hindi naman porkit nakikita nyo yung post, post, post ko, hiraman nyo ako ng pera. Nagpo-post po ako sa Facebook dahil kahit papaano kumikita ako ng centavo, dollar, o diba? So, dapat pag nandyan tayo sa Facebook, hindi tayo yung mga ngahig-kahig. Uh, titingin tayo sa mga post ng iba kung sino yung napagtripan natin or sino yung akala mo nakakaluwang, hihiraman natin ng pera. Unang-una, hindi po ako nakakaluwang sa pera. Uh, November, December, kami po ay empty. As in, bayaran. Actually, may mga lapses pa ako sa B I R. Binibilang na yan ng accountant. Sana hindi pa silip. <laughs> Charot, diba? So, sana isipin din natin na yung tao na yon, marami akong obligasyon. As in, sobrang marami akong obligasyon. Ang katuwang ko dyan, mga staff ko lang, yung accountant, yun lang.
Ang asawa ko hindi ko katuwang pagdating sa negosyo dahil magkaiba kami ng nature of business. So, yun yung hin- mahirap din na, na magkaiba kami. Maliit kasi yung business ko. So, I have to do it on my own without any help from you. Kung natutulungan nyo sana ako, mas maganda. Siyempre, kung hindi nyo ako matutulungan, ba't ako tutulong sa inyo? Tutulungan ko na lang yung mas nangangailangan na hindi na makagalaw kasi may sakit, hindi na nakakapagtrabaho kasi may sakit. Pero yung malakas ka, kaya mo magtrabaho, wala ka pang sixty years old, magbanat po tayo ng buto. Kasi iba rin ang nagagawa ng may sarili tayong trabaho, may sarili tayong income, nang hindi tayo gumastos ng bongga-bongga at wala pang sweldo, manghihiram na tayo sa mga nakikita nating tao sa Facebook. Hindi po ganun ang buhay, ha.